Panginoon, alagaan mo ang aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid ng araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang, alam kong may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay ko, ikakaganda ng aking buhay, ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din, Lord, na alam mo ang lahat na nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin na gawin akong safe saan man ako mapunta at saan man ako andun. Ginagawa mong safe ang lugar na yun. At alam ko, Lord, na since ikaw ang nanguna ng aking buhay, alam kong patuloy mo akong iga-guide sa mga darating na araw at panahon. At sa lahat ng aking gagawin sa mga susunod na araw, linggo, at mga taon na darating sa aking buhay. Kaya ngayon, Lord, kasama po ng aking dasal na ito na alagaan at protektahan mo din ang aking pamilya, Lord. I-bless mo sila sa lahat ng kanilang gagawin at pupuntahan. Patuloy niyo silang i-guide at gagawing blessed kahit saan man sila mapunta. At alam ko din, Lord, na meron ka ding magandang plano para sa kanilang mga buhay. Alam kong iga-guide mo din sila sa araw na ito at patuloy mo silang babantayan sa lahat ng pagkakataon ng kanilang buhay. Patuloy niyo pasukin ang aming mga buhay. Patuloy niyo.